Bumaba ang ah, fisheries industry output nitong ah, nakalipas na twenty twenty-three sa four point two six million metric tons kumpara noong twenty twenty-two. Ano ang naging dahilan at naging o naging sanhi ng pagbaba na yan, uh, Sir Nace?
Yes, Sir Ray. Actually, kung titingnan natin yung datos, makikita natin na uh, yung first and second quarter may pag-angat ng uh, produksyon nung nakaraang taon, and then pati fourth quarter, I think kung hindi ako nagkakamali, um, nahatak lamang siya nung sa third quarter, no? At uh, yun nga ang naging dahilan kung bakit naging um, uh, may pagbaba sa produksyon natin na nasa one point eight percent, bahagya po lamang ito. But just the same, uh, isa po itong pagbaba ng produksyon natin at maia-attribute po natin ito, no? Isa sa mga dahilan po kasi, Sir Ray, yung pagtaas talaga ng uh, petrolyo. Napakahalagang factor po kasi yung uh, petrolyo sa operations ng ating mga mangingisda.
Mhm.
At uh, sa kabila ng ginagawa ng pamahalaan, no, na magbibigay tayo ng uh,
Mhm.
uh, sa kanilang ano fuel, but of course uh, may mga iba talaga na pinili nilang uh, bawasan na lang yung kanilang uh, fishing activities uh, dahil nga dito sa problema natin si petrolyo na alam naman po natin na limitado ang ating control dyan dahil yan po ay dinidiktahan ng uh, pandaigdigang merkado, Sir Ray.
Mhm, mhm. Okay. So, petrolyo, kumbaga yung yung mga ginagamit sa kanilang daily operations tulad ng patro, yun ang talagang ah, nakadali, yun ang talagang nakadagdag sa gastos.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm.